Bukod sa presensya ng mga barko ng China malapit sa Pag-asa Island, napaulat na rin na may mga Chinese vessel malapit sa Kota Island at Panata Island. Bahagi ang Kota Island ng Kalayaan Group of Islands na okupado ng Pilipinas. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, oras na ma-validate ang naturang report, isasama na rin ito sa diplomatic protest ng bansa laban sa China.
Then we will object to their presence.
Islands caught.
We have already filed a diplomatic protest, and that applies to everything, anything that concerns Chinese vessels in our territory.
At kung mananatili anya ang Chinese vessels sa ating teritoryo, maituturing na itong pag-atake sa ating soberanya. Kaya iginiit ng palasyo na dapat lumayas sa mga ito sa ating teritoryo.
Then they will know that we are against it, that we will not allow it, that we will not tolerate such presence in our territory.
Mm. Should they go away, sir?
Hmm?
Should they go away?
They should. They have no business being there. Oh, it is. If they continue to be present in our territory, then it is an assault to our sovereignty.
Nakapagsumite na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs hinggil sa mga namataang Chinese vessels malapit sa Pag-asa Island. Nanindigan din si Pangulong Rodrigo Duterte na pagmamay-ari ng Pilipinas ang naturang isla at hindi siya makapapayag na okupahin ito ng China. Asahan na rin anya ang mas mabigat na hakbang ng Pangulo kung may masasaktan o mapapahamak na mga Pilipinong mangingisda o sundalo dahil sa pamamalagi doon ng mga barko ng China. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue, Malacanang.